Hi guys, pag-usapan lang natin ito guys, yung Tanggapin Katutuhanan episode 13. Kahit sino naman po sa atin, kahit sabihin mahaba ang pasensya mo, professional ka, leader o ano pa. Lalo na kung nangyayari sa between sa magulang mo, kapatid, pinsan, na akala mo kasi dahil mga kamag-anak mo malapit sa iyo, hindi ka lulukuhin. Yun po yung masakit doon, yung lulukuhin ka, pinagkatiwalaan mo, yung pala, yung pinagkakatiwalaan mo, hindi po pala dapat pagkatiwalaan kasi na ano naman, na-experience mo na lukuhin ka mismo, even sa kanila, magulang mo, kapatid mo, or sa sino pa na malapit sa atin. Kaya tayo naman po doon na nag-experience po ngayon, huwag po natin ano yan, dibdibin kasi hindi po maganda magiging resulta sa atin. At hayaan po natin ipag ano na natin free sila na sana hindi na naman ulit at ulitin pa nila sa mga close mo din o either sa close din sa nila. Kaya po ano po natin yun guys. Sa lahat ng ating pinag-usapan ay babala lang po na ito ay parang tutorial o kwento na kung sino po hindi na naman ay sorry po. Ano lang po.